Pinakamura. So panoorin nyo kung ano, makakamura kayo dito. So yun mga kabalyo, may inspection sa Fugoso and then mahigpit sila sa inspection, no? Maynila. Parking fifty, tapos pag may nawala sa motor mo, wala ka naman naaasahan. Time check mga kabalyo, six thirty-one A M no. Inagahan natin kasi alam ko mahaba pila sa mga emission, sa mga smokes. Pero dito six thirty-one, yan pa lang yung mga motor na magpaparehistro. So pang pampito ko mga, pa, mga kabalyo. Tapos ang start kasi ng smokes nila dito is alas siyete. So konting oras na lang hintayin natin. Expected ko kasi matagal ang transaction ng smoke. So mapapabilis pala tayo kasi konti lang nagpapa-smokes. Yan. Dito lang to sa may Remedios. Yan. Dito ang smoke nila four hundred fifty. Doon kasi sa dati natin five hundred fifty mga kabalyo. Yun, mga kabalyo, napaaga yung tapos natin sa ano, sa smokes, seven forty-one. Alas otso ang starting ng milestone yan. Milestone. Dito tayo nagpapa-insurance since three hundred lang insurance nila dito. So dito na tayo lagi nagpapa-insurance na. So hintayin lang natin alas otso tapos go na tayo. So pang, ang way na ito mga kabalyo yan, Ocampo Street, Manila. Tapos Leveriza, yan Leveriza to. So pagpasok mo ng Ocampo, ito na makikita mo na milestone. So dito na kayo magpa-insurance, three hundred lang. So hindi to paid advertise, no? Wala tayong kinikita dito sa pag-promote natin, no? Gusto lang natin mapamura yung mga kabalyo natin. So let's go. Hintayin na lang tayo. So yun mga kabalyo, offline ng L T O Lawton. So nandito tayo sa Fugoso. So ang sabi naman kasi nila, wala daw venue fee na one hundred pesos ngayon, no, kahit saan L T O. So walang venue fee dito sa Fugoso. Kaso yung parking fee nila fifty pesos. So ganun din Manila. Parking fifty, tapos pag may nawala sa motor mo, wala ka naman naaasahan. So yun mga kabalyo, natapos na natin yung motorcycle vehicle natin mga kabalyo. Umabot lang tayo ng one thousand six. one thousand six mga kabalyo. Insurance natin three hundred. Tapos ang smoke natin four hundred fifty. Tapos yung L T O natin two fifty-six pesos lang mga kabalyo. So offline kasi ngayon sa Lawton L T O, da, pumunta ako sa may Fugoso. Hindi, wala, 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 wala daw silang advice kung kailan magkakaroon ulit. So pumunta ako sa Fugoso, expected ko may venue fee. So wala daw silang venue fee. Panlahatan na daw yun mga kabalyo. So legit naman, wala talagang venue fee. Kaya lang ang problema yung parking fee doon, fifty pesos parking fee doon. So yun lang din yung ano nyo, expect nyo. Tapos ito lang din napansin ko mga kabalyo. May makikita kayo dito mark. Yan. Yan, papakita ko na lang sa screen. So bukod sa Schedule ng pagkakakuha mo ng pagkaka-renew mo. Halimbawa ko September seven ko na renew, pwede ko pa pala siya magamit hanggang thirty ng September, no? So ngayon ko lang din nalaman kasi dami nagtatanong kung ano ba sinusunod o R C R. So, sabi dun sa L T O O R daw eh. Dito daw pwede ka daw makabiyahe kahit hanggang katapusan pwede pa, no? So yan lang. Um, umabot pa rin tayo ng one thousand, one thousand six, pero okay na yun, all goods na yun kasi naka-discount tayo kahit pa paano. Malaki na bawas natin insurance pa lang sa smoke natin, no? So yun mga kabalyo, maraming salamat. So yun mga kabalyo, may inspection sa Pugoso and then mahigpit sila sa inspection, no? When nakapasa naman tayo kasi araw, lagi natin chine-check yung motor natin bago tayo bumiyahe. So ganun lang, punta tayo doon, kailangan sigurado na lahat ng ilaw, busina, signal light gumagana para makapasa tayo. So